Nitong nakalipas na linggo, nahati ang sambayanan dahil sa biglang pag-aresto at pagtangay ng dating Pangulo, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Naglunsad ako ng isang imbestigasyon diyan sa Senado at napatunayan na sunod-sunod na irregularidad at paglalabag sa batas ang nangyari. Hindi ko po matanggap ang dagok sa atin, ang insulto sa husgado at ang hamon ng soberanya ng ating minamahal na Republika ng Pilipinas. Laban kundi sa pang-araw-araw na bakbakan kontra sa kahirapan. Sa araw ngayon, sa ating panahon, ang ating bayani ay walang iba kundi si Yorme Isko. Ibalik sa lungsod ng Maynila. Lumaban sa kahirapan at nagsumikap. Lumaban sa kamangmangan at nag-aral ng puspusan. Lumaban sa katiwalian at nakita natin naging matagumpay. Dito sa harap ninyo, ako'y nangangako kasama ni Yorme at lahat ng ating konsehal, kasama ng ating vice mayor at ni Lito Atienza, kasama ng ating kongresista, na dadalhin ko ang tapang at sakripisyo hango ng Tondo diyan sa Senado upang ibangon muli ang lungsod nating minamahal, ang Maynila. Ibagsak natin ang hindi makakatarungan na presyo. Ang disenteng trabaho ay itaguyod, hanapbuhay sa bawat pamilya, at higit sa lahat, tayo ay magkaisa. Nitong nakalipas na linggo, nahati ang sambayanan dahil sa biglang pag-aresto at pagtangay ng dating Pangulo, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Naglunsad ako ng isang imbestigasyon diyan sa Senado at napatunayan na sunod-sunod na irregularidad at paglalabag sa batas ang nangyari. Hindi ko po matanggap ang dagok sa atin, ang insulto sa husgado at ang hamon ng soberanya ng ating minamahal na Republika ng Pilipinas. Kumalas na po ako sa alyansa.
At ako'y narito upang magkampanya ng mag-isa. Ngunit yinakap ako ni Isko at lahat ng konsehal ng Maynila. Maraming maraming salamat sa inyo dito sa Tondo. Hindi ko po makakalimutan pagkat ako, tulad ni Isko, tulad ni Tatay Digong, ay nagmula sa lokal. Alam namin ang agarang aksyon. Kilala namin ang tuloy-tuloy at tapat na solusyon. Mas malakas ang tenga namin sa kalam ng sikmura kesa sa bardagulan ng politika. Mas malakas ang boses namin sa pagtatanggol sa mahihina kesa sa walang tigil na siraan at pamumulitika. Kaya sa araw na ito, sana'y nagdidiriwang si Tatay Digong ng kanyang ikawalumpung kaarawan sa piling ng kanyang minamahal diyan sa Davao. Pero sa halip na magdiwang siya sa Davao, siya ay nasa malayo, mag-isa, malamig, may sakit, walang alyansa, ngunit tulad natin dito ay malakas pa rin, matapang pa rin, matatag pa rin. Kaya't sa araw na ito, wala tayong regalong kailangan na hiling ng nakararami na makauwi at maipagtanggol ang kanyang sarili sa harapan ng husgadong Pilipino. Dahil dito, hinihingi ko na samahan sana ninyo ako sa aking panalangin. Panalangin sa ating minamahal na patron ng Tondo, ang dakilang bata, ang ating Santo Niño. Mahal na Poon, ikaw ang nagbigay ng lakas, tapang at talino kay Rodrigo Duterte at sa mga inihalal ng bayan. Sa loob ng maraming taon, pinatunayan niya ang kanyang malasakit, sinakripisyo ang sarili upang magtanggol ng mahihina at buong tapang na lumaban para sa kapayapaan ng bansa. Ngunit, Panginoon, higit sa anumang kapangyarihan, Idinadalangin namin ang kanyang kalusugan. Bigyan mo po ang matanda ng sigla, ng lakas ng katawan at isipan upang patuloy niyang madama ang pagmamahal ng taong bayan kahit siya'y nawalay sa amin. Gabayan mo ang katarungan upang ligtas siyang makabalik sa piling ng kanyang bayang minamahal. At mahal na Panginoon, hilumin mo po at bigyan ng kapayapaan ang aming bayan na nagkawatak-watak na.